Sayang.
Ah. Sige po, buksan niyo
Dali, dyan.
Buksan na tayo.
na po.
Dali, dali!
Ano to?
Ay, sige.
Di, ayan, ayan. Dali, dito mo.
Ang likot mo.
Ano kaya to?
Ikaw na, ikaw na.
Di, ganun mo.
Ay?
Ikaw na kasi.
Oh, ayun.
Yay!
Yes! Ah, wala! Ah, ito lang.
Wala, wala, wala.
Ay, hindi bali na.
Sila nanay, sila nanay.
Ayos ah.
Ayan yung
Okay.
Ay, dito to.
Dalawa.
Ayaw ka makikinig sa akin eh. Tinan mo.
Dalawa lang.
Sana sinabi para makapag-leave ako.
Ano yung kada taon-taon kayo uuwi?
Pwede, oo, pwede. Walang... Siya nga, kaya nga niya magstay ng 2 months dito sa Philippines.
Bakit dala ka ba libo?
Ayaw lang niya akong iwanan.
Ah, kaya sasama.
Eh, hindi ka na yan sa, hindi ka na interview ulit sa,
Hindi na.
Hindi na. Diretso na.
Diretso na ako. Salamat sa Diyos.
ninervous ako nung si Daniel eh, ano eh, baka mamaya.
Ay, ang ganda.
Ah, walang Jim naman.
Ayan.
Wow, ang ganda.
Nag-baby niya.
Ang ganda eh. No.
Ayan ang uso ngayon, tay.
Ang ganda na rin.
Makita mo sa SM, ganyan ang
Parang
Kaya yun,
mga
yung relo
meron. Kita mo,
nakalagay.
ko. Na, yung relo ko, no,
tatay.
Oh.
pero mas maganda yan.
Baka ma-hold up ka. <laughs> Jesus name, sa pangalan ni Jesus.
Hindi.
Paano ba huli?
Ayos. Ayun.
Ganda ng relo ni tatay.
Nagtutuyo yan eh.
Tuwan-tuwa na yan, oh.
Ay,
Ang
No, ayan.
siyempre.
malas ni tatay, na-hold, na, ano, nanakawan yung magre-relo, binasag.
Oo. Pero paano?
<laughs> Ang,
Totoo kaya yun?
Ang ganda eh. Oh.
baka ano yun eh, baka sinadya, apat na kahong baterya ang nawala. Tapos yung ang mabigat daw yung pinag.
Ang, oh, ay di, ano yun?